TheWho itong aktres ang umuwing luhaan sa aktor na natikman niya at nalamang kaibigan niya pala mismo ang liligawan niya at hindi siya. Tila asadong-asadong siopaw ang peg niya na magkakatuluyan sila pero hindi pala.
Ay!
Talbog!
Kumbaga ano siya, oo.
Ay, bigo siya. Oh, nabigo.
Bigo! Diyos ko!
Kasi nagkatikiman sila nung aktor, so iniisip niya na siya yung ipu-push, kumbaga ano siya, ipu-pursue,
Oo.
Oo.
'di ba, na ligawan.
Kasi atos natikman naman siya, di ba?
Oo, oo.
Mm.
Bago ligawan.
Kilala mo 'yan.
Oh, eh bakit nagpa-chorba siya agad, di ba?
<laughs> Kasi parang may gano'n siyang background, eh, oo.
Oh, actually yun siya.
So parang ano, nalungkot pala siya.
Yung pala ibang gusto nung nakatikman,
Siyempre.
Oo,
nakatsorbahan niya, di ba?
Malulungkot ka talaga, 'di ba?
may mga lalaki kasi na parang ano, nakakalungkot although hindi natin 'to tino-tolerate na may mga lalaki talaga na gusto nila yung parang tikiman lang dun sa isa, may pangseryosohan
Oh.
Oo.
sila,
Iba-ibang
Oo.
'di ba?
klase, di ba? May pangtikiman, may pang one night stand, may pang
Oo. May pang-fling,
Oo.
fling, may pangkasalan, may pang simbahan.
oo.
May ito pang seryoso,
Correct.
Oh, ito pang seryoso.
ito fling lang, gano'n.
Pangseryoso.
Mm.
Correct, di ba? Ito si girl, ume-expect, expectorant, kumbaga, di ba?
Correct.
Yung
Yes.
Mm.
pala, hindi pala siya talaga love. Gusto niya lang, ay, gusto lang kitang tikman. Parang gano'n, no?
Naku, clue daw sabi ni Marcelita ng
Clue!
Ay,
UK.
Hi, Beshi
<laughs>
Hmm.
Marcelita ng UK.
Kilalang-kilala niya 'yan, 'di ba?
Ah.
'Wag na kasi medyo ano, eh.
<laughs>
<laughs> Okey, kilala mo 'yan, of course, 'di ba?
Kilala mo yan, Marcelita? Ba't ako?
Napaka-flawless nung isang girl diyan.
Yes.
Ako hindi ko kilala. Sino kaya yan?
Oo, kilala mo 'yan.
Joke!
Oo.
Mahusay umarte, ah, parehas.
Ay.